Nandito po tayo specifically sa Block 139 ng Sonoma Residences Phase 2. Kung kayo po ay naghahanap ng affordable house and lot na accessible at malapit sa Metro Manila, ay pwedeng-pwede nyo pong i-consider ang Sonoma Residences. Dito lamang po yan sa Barangay Santa Cruz, Santa Maria, Bulacan. At tayo po mula po sa main road, ano, ito pong kanto po na ito ay mula sa main road na kung saan malapit na malapit lamang po ito. Malapit din po ito sa entrance gate, ay merong available na dalawang units or inner units dito po sa area na ito. Tignan po natin ano, kung nasaan po ang unit na available dito po sa area na ito. Kapag sinabi po nating inner unit, yan po ay may katabi sa kaliwa at sa kanan, at ang atin pong extra lot ay ang frontage na kung saan nasa 60 square meters lot area at 80 square meters lot area naman ang extra sa ating back part. So kung kayo po ay interested na makuha ito, ito po ay Block 139 Lot 25 na kung saan nasa 7,285 monthly down payment lamang po ito sa loob ng 14 months at 9,881 monthly amortization through Pag-IBIG financing. Kaya naman kung ikaw ay sumasahod ng at least 28,000 basic salary, ay pasok na pasok ka na para ma-avail ang ating available na unit dito po sa Block 139, Lot 25. Kung kayo po ay interested na makuha po itong unit na ito, for as low as 6,000 reservation fee lamang po. Kaya naman kung ikaw ay interesado, maaari mo lamang po ako i-message sa video na ito. Muli, ako po si Timberly Miguel, ang gurong ahente ng RRCT Realty, nagagabay at handang tumulong sa pagkamit ng dream home mo. Thank you and God bless.